Hello everyone! For today's cooking video, papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang na isda sa kalamansi. Ayan, napakasarap nito guys. Um, this is a must try. Ayan, napakasimple lang naman itong lutuin. I-try nyo rin to sa inyong bahay. Siyempre sa ingredients natin, um, siling panigang, sibuyas, um, kamatis, ayan, and yung isda natin, hindi ko alam kung anong klaseng isda yan. Yung ulo muna, yung ulo lang ilalagay natin sa sinigang kasi yung, yung katawan niya ay ipiprito natin. Ayan. Siyempre sa pangpaasim kalamansi juice, pechay, para may gulay tayo. Pwede rin malunggay, kaso um, hindi available yung malunggay. Ayan, ay ganyan, yan pampaasim natin kalamansi. Ayan guys, yung kanyang um, buntot o yung katawan, ipiprituin natin yan mamaya. Ayan, sa cooking procedure, syempre, lalagyan natin, lagyan natin ng tubig yung kaserola, ilagay yung asin, lagyan natin ng asin, um, sibuyas, kamatis, and ilagay natin yung siling panigang. Um, yung asin guys, um, yan, konti, konti lang ilagay natin kasi um, baka masobrahan, maalat na, diba? Mahirap i-repair pag maalat na. Um, i-repair <laughs> talaga, diba? Um, yun. Pag medyo matabang, yan, saglit lang remedyo. Pag maalat, ay naku, hirap ano. Ayan. Aantayin lang natin siyang ano, kumulo. Ayan. Hindi na, hindi na ako naglalagay ng seasoning, lalo na sa mga sabaw. And halos lahat naman ng mga luto ko, wala akong seasoning or yung M S G, diba? Kasi yun, para healthy na rin, healthy, para healthy. And pag may sabaw, yan, no need na ano, may M S G. And pag sariwang-sariwa naman yung isda, yan, no need din ng M S G. And yung mga seafood din, si yung hipon, yung crab, hindi na ako nag-ano ng M S G. Yan, kumukulo na siya. Shoutout sa mga viewers ng live premiere ng video to. Um, and then sa mga magre-replay ng video to, thank you, thank you. Yan. Um, nilagay ko na yung isda guys. Yung unang ulo, nilagay ko na siya.
Ayan. Hinati ko lang pala yung ano, yung ulo ng isda. Hinati ko lang siya. Ayan. Hindi ko alam kung anong isda to. Maya-maya ba? Hindi ko alam. Ayan. Antayin lang natin siyang kumulo. Um, saglit lang naman to, guys. Um, eto pala, pwede rin tong gawin sa, ano, sa galunggong. Basta sariwang-sariwa. Sa galunggong, sa alumahan, um, matambaka. Um, ano ba mga pangalan ng isda? Salay-salay. Meron bang salay-salay? Sapsap, pwede rin. Salay-salay ata Bicol. And even sa dilis, di ba? Yung malalaking dilis, yung parang eh, transparent na dilis, pwede rin, pwede rin itong gawin. Basta sariwang-sariwa yung isda kasi pag bilasa yung isda, um, pangit yung lasa ng sabaw. And alam nyo yung kulay ng sabaw is parang nangingitim na and ayun, pangit yung lasa ng sabaw. And napakalangsa. Pag yung isda bilasa na, napakalangsa ng sabaw. Ayan. Kaya pag yung isda nyo nabili nyo eh, um, bilasa na, ano, prituin na lang. Hindi na siya advisable na uh, sabawan pa. Ayan. Um, shout out again sa mga viewers nitong live premiere. Shout out to my um, Bebetlog family headed by host Bebetlog. Um, my team Sabi Friends headed by um, Sabi Lifestyle Vlogs. My um, Wolves family headed by Daddy Wolves and Missus Wolves. And Whitey friends from all over the world who is supporting my channel. Thank you, thank you. Ayan, um, hinango ko muna yung isda para hindi siya madurog doon, para hindi siya ma-overcook. Ayan, mamaya ibabalik natin siya doon sa ano. Mamaya ibabalik natin siya doon. Ayan, ilagay na natin yung uh, tangkay ng pechay and then sunod yung dahon. Ayan. Antayin natin siyang kumulo.
Saglit lang maluto yung pechay, kaso yung ano lang, yung tawag neto, yung um, yung tangkay, uh, matagal siya, medyo matagal maluto. Yan, shoutout dito sa nag-text, <laughs> sa nag-message. Yan, shoot, shoot twenty-five T V eh. Yan. <laughs> Di, di ba? May special shoutout. Yan, shoutout to you dyan. Sana nanonood ka nito. Yan. Yan, nag-thank you lang siya kaya nag-message. Nag-thank you lang kasi nag-reply ako ng kanyang ano, live na hindi ko napanood. Yan, kumukulo na siya. Malapit na siyang maluto. I-try nyo din to guys sa inyong bahay. Ini isda naman pwede. Basta sariwa siya. Kasi sabi ko nga kanina, pangit siya pag bilasana. Magiging pangit resulta ng sabaw. Yan. Perfect na perfect to sa mga nagda-diet. Sa ayaw ng ano, diba? Sa ayaw ma-high blood sa karne ng baboy. Yan. Subukan nyo lang to. Ito na lang lutuin nyo. Again, pwede naman to sa any kind of isda. Basta um, sariwa siya. Yan, binalik ko na yung ano, binalik ko na uli yung isda dyan. Um, hayaan natin kumulo ng saglit lang and mamayang konti ilalagay na natin yung kalamansi, um, yung pampaasim natin. Yan, ayan na, nilagay ko na yung pampaasim. Pag nalagay yung pampaasim natin, kagaya ng suka o yung yan kalamansi, hindi muna natin siya hahaluin. Kasi minsan, yun nga, parang pumapait yung sabaw. And sabi nga nila, parang nahihilaw din. Nahihilaw din yung suka. Um, yun. Pag hindi, pag hinalo na nang hindi pa kumukulo.
Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan. Again, guys, itry nyo to sa ano, bahay nyo. And sa mga nakaabot sa dulo ng video to, thank you, thank you. Um, see you again sa aking ano, next cooking video. Ayan. Pwede kayo mag-comment din kung anong gusto nyong luto. Tatry nating lutuin. Ayan, eto na siya. Ready na, ready na to serve. Ay, ready na kainin siya. Ayan. Napakasarap niyan, guys. Ayan. Shoutout sa mga nakaabot sa dulo ng video to and sa mga nanonood sa live premiere. Thank you, thank you. And sa magre-replay nito, thank you. Ayan na siya, yung pritong isda. Ayan. Bye, guys. Thank you for watching this one. And I'll see you on my next video. Bye!